Ano yung boss?
Mga boss.
Mga boss, buhay buhay.
Bossing! Bossing!
Hey!
Bossy.
Wala tayo dito.
Ikaw talaga ang pinaka-expert ha, pag abot sa irihawan.
Hindi yan, boss.
Sayaw.
Ano lang.
Hello, bossing.
Natural lang. Ang awat kasi nila.
Boss bossing.
Pila na yung kabulan ng manok?
Dua. Sa'yo pa lang.
Sa'yo pala.
One month. Pero to ano, three art, ano na, three, three grams.
Three hours?
Ito three grams ah.
Matagay mo na ako dito ah.
Sige lang.
Gawin mo na lang ako, tol. Kayo maluto na.
Hey boss, ano na tayong gawa-gawa natin? Tangin.
Totoo yun, mga
Sige lang, magsalita ka lang dyan.
Eh, dito, dito tayo, nagpapanit tayo ng inahin.
mapanit.
Ganito yung pag, ano, pag katay ng manok.
<laughs> Hindi, pagkatay ng baboy.
Una, <laughs>
<laughs> Ito, oh.
Wow. Babo.
Hmm, ganito. Ang ina.
alisin muna natin yung ano,
Ano natin yung balukag?
balukag. <laughs>
<laughs> Puta. Kapangit niyo magbatog. Inarali na naman.
Balik inalis mo na yung ulo.
Ay, nali ko na kay naranggiso.
<laughs>
<laughs> Hmm, di mo.
Iho kami naman ako.
Kagwapo talaga. Kagwapo talaga sa para, ano, para katay.
Ba. Kung dito ano, di mak, ano, maray na kutsi na.
Alin? Ano?
Warakwak na ho.
Ano mo? Nalut, nasobran sa paso ha.
Sobrang kaluto nga ni, yung warakwak na.
Ako.
Patay, mga ho. Hmm, kasta na ba ho?
Pwede pa nga, ano lang, limpit.
Ano niya?
Oo.
Ano ni? Boss, doon na mag-vlog. Pag ito na alta dito sa ano.
Ano, boss?
Bossing!
Boss bossing.
Ano yung, dito yung
<laughs>
Bossing!
bossing na gwapo. Ay!
Oh, siya po yung ano.
Bossing!
Eh, may-ari ng bahay.
Oh, siya po yung may-ari ng bahay dito. Nakipesta lang kami.
Ay.
Bossing!
Ah.